Ayaw kong humarap sa Senado, William. Ayaw kong pagtawanan ako ng buong Pilipinas.
Hindi naman kita pababayaan eh. At huwag mo lang kami ilalaglag. Pipiliin ko lahat ang sasagutin mo sa hearing. Babaligtarin natin ang anak mo.
Hindi pa rin ako makapaniwala na tinalikuran ako ng sarili kong anak. Hindi ko matatanggap ang ginawa sa akin ni Paeng.
Hindi mo na siya dapat ituring na anak. Walang anak na tatalikod sa kanyang ama.
Hindi nagawang pigilan ni Policarpio magsalita ang anak niya. Ngayon pati presidente ay nakikialam na. Baka kailangan ng patahimikan niya mag-amang yan.
Huwag muna, senyor. Pag pinatay natin sila, mas titindi ang suspecha na totoo nga ang malaki ang sindikato dito sa Pilipinas. At lalaki ito. Malilintikan tayo sa mga tao. At maiipit ako sa Senado pag nagkataon.
At anong gagawin natin? Sasabog to sa ating lahat.
Matagal din ako naglingkod sa kapulisan bago ako naging senador. Palagay ko, magagawa natin ang paraan to.
Pasusundan ko yang si Paeng. Sisiguraduhin ko na dapat alam natin lahat ng kinikilos niya.
Basta't siguruhin niyo lang na hindi babaliktad si General Policarpio. Dahil hindi ako papayag na masira niya at ng anak niya ang lahat ng pinaghirapan ng grupong ito.